Ayan guys, dito kami sa pantalan ng Cabugao. Anong ma-recommend mo dito sa ano, pantalan ng Cabugao? Ano masasabi mo?
So guys, ito yung Pantalan ng Cabugao. Yung sa pinakakuha nito, pundasyon ay riprap ng bato, bale hindi pa siya na di-develop ng masyado.
Oo.
Kaya pansamantala yan, ba, ano, pero maganda siya. Ano, palalaparin pa rin yan. Sa ngayon hindi pa siya gaano ma- malapad. So, pansamantala mo na yan para may madadaanan yung mga motor.
Oo. Mm, so,
Pero i-develop siya. May pundo ng
so mula rito, ilang minuto bago tayo makarating dun?
No, hindi ko alam be. Kasi mga mga fifteen minutes or ten minutes yan lang.
Estimate mo lang. fifteen? Ah, mga ten minutes daw guys kasi, kasi ano, medyo malayo guys.
So,
Ah, ito yung pinakamahabang ano, pantalan sa buong Coron.
kasi yung ano, hindi mo hindi mo na makikita na kasi yung drone yung tao pag nasa dulo na.
Oo.
Yung siya mahaba.
Kaya
Pangakong
pinakamahabang pantalan sa buong Coron.
iwan. Ta pamasyar tungan, wala ora rin tayan, kumayan. Hindi ako nagpila, yung ora rin nga banganuan eh. Jay, motor me. Kuya, anong sarang kuran? Ha? Hindi mo ulit, kuran nila, may anak kay kasinta.
Yun guys, medyo makulimlim.
Yan guys, so, re-recrap na bato lang.
Parating na guys yung ulan.
Lura tiya. Iyan na medyo tiya. Taralit. Sinta. Pangakong magmula tayong dalawa ang magkasama.
Ayan guys. Medyo malayo-layo pa ng konti. Guys, nandiyan na yung ulan guys.
Duda.
Oy!
Hindi ta.
Pamasyar?
Motor kayo.
Pamasyar.
Ah, maganda.
<laughs>
Ako carang kuran.
Guys, nandiyan na yung ulan guys. <laughs> Takbo na.
Ako na.
Takbo na tayo guys.
Na.
Diyan na yung ulan guys.
Pangakong magmula tayong dalawa magkapit.
Yun. Malayo pa guys yung ano guys, pantalan. Yun guys, yung nakakita nyo. Yan yun.
Ano sila yan? Ha?
Yun guys. Ayan guys, wala nang ulan. Punta na kami sa pinakadulo. Ayun.
Oo,
Hmm.
Ayan sa tulay nito, pero doon sa kanal ko, ah,
Eh. Ayan guys, oh. Yan yung bundok nila.
Shout out dyan sa mga kamag-anak namin dyan at sa mga tropa namin sa bara sa Saragpunta.
Oh, ayan.
Ingat po kayo palagi at patuloy lang po mag-aral yung mga estudyante dyan. Mag-focus lang po kayo, wag munang mag-love life ang mahal-mahal ha. Kasi mas magandang magtapos muna ng pag-aaral.
Tama.
Yun lang po. Thank you.
Tama. Guys, papakita namin sa inyo yung ano, pinakadulo ng pantalan ng Cabugao, Barangay Cabugao.
Siyempre, ako pa ba? Ako na to eh. Ako na mababa ako. Ako na to.
Ikaw pala.
Yes, anak mo yan?
Huh?
Anak mo? Anak mo?
Balang.
So, Mary Jane ang pangalan mo. May kami yan, gwabo. Hmm? May yan? Hindi. Puro ko yun.
Grabe guys, ang haba ng ano na to.
Ha?
Tulay.
Ay, what ya?
Ayaw.
Ay, wa-
Sacrifice.
dapat ipabuhat mo tong one.
Ah?
Ipa, one.
Ano yung magbuhat?
Ah. <laughs> Sorry guys.
Una. Una.
Oy, Pogi. Oy, Pogi.
One, security.
Ay. Wait. Hawakan mo muna yung video natin.
Uy, abo pala na si Pogi.
Oh, Pogi.
So yan guys, ma- ano tutulong muna ngayon si Bats James na magbuhat ng ang sako ni Tito. So
May, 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 aba.
yan, yan.
Ano ba ito?
What if pits?
Sana ko ganun
Iya ko yung
Ah, misin mo ito.
Nalimutan mo na ba? Nagpasunduwaw. Ito ni ito ni Bayo Samboy. Sa taon umawo.
Kuya ka doon lang, kuya ka doon.
Tuloy ko ito Manila na umbra.
Yung Quezon City.
Ada ko dito sa
Anda. Nagmanaw ka dun. Nag-obra kong restaurant. Gawan ako mag-security.
Ano ko lang ang kanino win.
Hindi, Admi.
Oo, lagi lagi.
Yung kaliwagang pula ta.
Laban ka.
Hmm.
Mahirap kasi guys, wala pang hagdan.
Kaya nga.
Hinihintay naming magyaman si James, saka siya ang magpapagawa ng hagdan.
Anak tani iwan niya tani kapos. Ya wala yang hindi di lang gorja yan.
Yeah. Oh, tipo nga pala. Orya! Ha? Eh. <laughs> Picture anong kiro mo ay palit?
Yung mo ba dalusan.
Ah, udah lusan. Wow, big. So yan guys. Yung octopus. Ah, small. Oh.
Ayan. Tapos na rin guys. Lupit. Ay, kami tinulungan guys. Mga tropa natin. So, tuloy na tayo sa pinakadulo ng pantalan.
Sana ako kahit kunting pagkakataon.
Guys.
Mahal.
Yan. Ta, duro.
Anda?
Ah, <laughs> balag papasiwa kang. <laughs>
Kahit
Yan, ito na yung pinakadulo guys. Nabugsur. Guys, yung tawag dyan guys, pugita. Pugita. Tawag dyan. Ito yung pinakadulo guys, yung pantalan.
kahit Ah,
Yakap. <laughs>
ibang puso mo.
Yan. Ito yung pinakadulo guys.
Eh,
So, ano masasabi mo sa ano? Sa view ng ano? Sa view ng Cabugao.
ay, basta view, view ng Cabugao. Astig yan.
Astig.
So beautiful.
Oh, eh promote mo yung ano natin, yung YouTube natin.
<laughs> So, guys, yan, pa-shoutout po at uh, sa Facebook page po ni James, paki-follow na lang po at sa TikTok po, pa-follow din yung pangalan niyang James at sa YouTube, paki-subscribe and share na rin po and huwag kalimutang mag-comment.
YouTube, tapos Facebook, at saka TikTok.
Yan lang po. Thank you.
Thank you. Thank you, thank you guys. Thank you sa mga viewers natin. Mahal na mahal namin kayong lahat guys. Thank you. Ito guys, bumili kami ng ano,
Ulam.
ulam.
Dadalhin namin guys sa bundok.
Alam niyo ba kung anong isda to guys?
Lapu-lapu.
<laughs> Pinaka-special na isda sa buong mundo guys. La lapo lang naman.
Lapu-lapu.
Sana all.